Ang kaniyang presensya ay napakalakas sa lugar na ito. Tapos na ang panahon mo ng pagpapahirap sa kanya. Aking winawasak ang bawat sumpa ng pangkukulam sa kaniyang buhay ngayon na nagmula sa mga nakaraang henerasyon. Ang kasunduang ito na dumapo sa iyong buhay, isang demonyong kasunduan, ay aking winawalang bisa ngayon sa pangalan ni Jesus. Aking binabali ang bawat sumpa ng pangkukulam. Aking binabali ang bawat sumpang dumapo sa kanya dahil sa pagsuporta sa kaharian ng dyablo. Salamat, Jesus. Purihin ang Diyos. Purihin ang Diyos.
Hallelujah!
Sinasabi sa Biblia na pinupuno niya ng mabubuting bagay ang mga nagugutom. At nakikita ko ang isang napakagandang pagkauhaw para kay Jesus. Ang espiritung sinungaling sa iyong isipan na kumakalaban sa iyong pagkakakilanlan kay Kristo ay kailangang umalis ngayon sa pangalan ni Jesus. Bawat espiritu ng kalungkutan, kadiliman at kamatayan ay kailangang umalis ngayon. Salamat, Panginoon. Purihin ang Diyos. Sinasabi ng Diyos na siya'y gumagawa ng imposible ngayon mismo. Maging malaya ka. Naway ang ganap na kalayaan ay mapasa iyo na ngayon. Magkaroon ng lubos na kagalingan at kalayaan sa buong pamilyang ito.
Hallelujah! Hallelujah! Hallelujah!
Labis ang pagmamalaki ng Diyos sa iyo at nakikita ko ang kaniyang liwanag na matindi ang pagningning mula sa iyo. Aking pinakakawalan ng apoy ng banal na Espiritu upang dumapo sa iyong buhay ngayon sa pangalan ni Jesus. Tanggapin mo ang higit pang kagalakan, higit pang kapayapaan. Tanggapin mo. Tanggapin mo. Naway lalo pang lumago ang kagalakan. Naway lalo pang mag-alab ang apoy. Salamat, Jesus.